So ayan. <laughs> Umpisa na natin dito papunta doon sa entrance itong NAIC View. So ito'y block 56 ito. Ito'y 69 at yun naman yung block 70. So umpisa na natin dito naman sa dulo naman papunta doon sa may entrance. Okay? Kasi kapagod pag bumalik tayo doon tapos babalik tayo dito para anuin natin yung mga block. So umpisa na natin to. Nasaan na yon? Itong kabila. Ay. Ganon. So, 56. Natakpan. 66. Okay, 66, 67, 68. So ito ay block 68. Block 68 ito. Ha? Oo nga oh. Block 68. So, bali 20. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7. Shout out doon sa mga bata na yon. Nalito ako dito ah. Kasi 56 tapos ibang block na kasi ito, mataas na block na ito. So ito ay block 68, 66, 67, 68. So ito ay block 68. Ang problem is pagka nasa dulo na, vacant lot na to eh. Gilid tayo dahil may truck. Ayan oh. So parang hanggang doon na sa dulo ito, block 68. Oo. Mula rito, kasi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 eh. 20 lang to eh. Oo nga oh. 19.
Ah, okay. Tama. So, ito rito, ang block niya rin ay, itong block 56 pa rin ito. Kasama doon sa Bukana. Kaya hinati, bali tigdadalawa kasi hanggang lot 20. No? So itong nasa Bukana ay hanggang lot 20. Ayun, no? Tigdadalawa silang biak. So yung patwalk, magkadugtong pa ito. Bali yung dalawang kabiak na yan ay block 56. So ito, nakuha na natin. So success. Medyo nalito ako dun ha. Oo nga, ganun ang ginawa nila. So bali 20 kasi. So ito yung block 68. Block 68 na ito. Itong dulo. No, yung galing doon sa crossing ito, malalaki ito, nasa 70 na. 70 na yung block na to. So ito ang dalawa. Ito, tapos itong fat walk. Fat walk na yan. Kasama ito ay block 68 pa din yan. So sana makadaan tayo dito sa kabila. May doggy kasi dito eh. So medyo naguluhan ako doon kasi doon sa harapan, di ba, hinati yung dalawang parang 10 lang, 10 na bahay lang yung isang block. Pero dito tigti 20 na. So ayun oh. Okay. So itong dulo na to. Itong dulo na. At papunta doon, bakanting lupa ito rito, parang may bundok. Papunta doon sa dulo naman, mga kabahayan pa yun doon. Pupuntahan na natin dyan at maraming salamat kay sa tropang technician ng NAIC. So shout out po sa inyo sa lalong-lalo na kay Sir na binigay sa atin yung layout plan ng NAIC View. So ayan oh. Shout out po sa inyo, sir, at sa tropang technician ng NAIC. Okay. So ayun na. Block 68. O ito, 68 ito ha. Tigdalawang block sila, parang ang isang block ay 20 bahay, no? So ito ay 67 na. So galing na tayo doon sa kanina sa harapan, galing tayo dito, pumunta na tayo doon, tapos dumating dito tayo sa dulo, pabalik naman tayo doon sa entrada, yung gagawin natin pagbibilang. So 68, ito yung block 67. 67 ito. So bali kabilaan na ito. Yung doon sa main road, at ito na yung likod ng main road ng NAIC View. Papunta doon sa kabila naman na yun hanggang doon sa dulo kung nakikita nyo yung video. Tapos ito dito, bakanting lote na ito. Ilipat natin yung camera natin para mas malinaw nyo makita. So ayan oh, nakikita nyo dito sa kaliwa ay bakanting lote na. <laughs> Sir, magandang hapon no.
So, block 67. Ito, 68 yun nasa dulo. Ito, 67. Ito'y 66. <laughs> May nagbigay na layout plan ng NAIC View sa atin, sir, eh. Kaya medyo may mapa akong inaano eh. So, ito yung 66 na. 66. Okay, 66. So, ayan, 66 na to. Sa kabilang side na tayo. Ito, block 66. At yung 66, so 66, dito 65. So mamaya pagbalik natin, sasabihin ko sa inyo kung anong gagawin dito sa bakanting lote na to. Dito muna tayo sa mga kabahayan na to dito. So ito ay 65. 6, 65. So ayan, nakuha na natin. Oh. Kita nyo, ang lapad pa nito. Oh. Ano kayang gagawin dito sa bakanting lote na to? Haba pa niyan. So ayan oh, dito. Kung nakikita niyo yung tropa na yan, dyan yung main road na yan, yung crossing. Yan yung main road na ng NAIC View. So tayo, nandito tayo ngayon sa likod na. No? Galing doon sa, ito block 64 naman na to. 64. Okay na ano na natin ito. Doon sa mga recent video natin. Ay may mga nakalagay na kasi halos tama din yung mga sinasabi natin kung anong block nandito. So ito, block 63. Ayan, 60, 63 na. Ganda nga po, no. <laughs> Block 63. So ayun, tama na yung mga nagre-request sa atin na yung 63, 60. Tama yung ano natin nung mga block na yan. So ito, block 62. Block 62. So bali 20 lot yan, 20 bahay. So paze yung bilang nila. 1, 2, 3, pag ganun. 1, 2, 3, <laughs> pag ganun yung ano nila. Pag ano ng ano, ito na yung 61. Block 61. Sir, magandang hapon no. <laughs> 61. Magandang hapon. <laughs> Ah, ganun po ba? Salamat, kuya. Sama ko sa video ko, kuya. <laughs> So ito yung block 60. So yun na, nandoon na yung crossing na yan, oh. Yung may mga na-relocate na na taga Molino dyan, maraming mga tao na riyan. So dito wala pa masyado. At yan, merong mangilan-ngilan na pamilya. Sige sir, salamat. <laughs> Thank you, thank you. Sige ho. Salamat. So 60, ito block 60. Ito yung block 51.
Ah, 59 pala, sorry. 60, block 59 na ito. 62, 60, 50, 59 ito. Sandali. Parang nagulo na naman ako. 61, ito pala. 61 yung sa kabila na yon. So pakatawid natin ng highway na yan, oh. Nakikita yung may crossing na yan dyan. Ito ay 60, block 60. Tapos ito block 59. Okay. So block 59. Block 59. Tapos 58. Ayan, block 58 ito. Block 58. Okay. So yung pinakadulo na nito, ito naman yung block 57. So ito na yung block 57. Block 57 ito. Kasi yung 57 nandoon sa kabilang 56. Ah, saan tayo dadaan? Dito pakita. Dito, lusot na tayo dito. Buhangin. Parang <laughs> nag-ano, landslide oh. Ilog na kasi ito dito sa gilid na to. Itong block 57 na to, yan oh. Ayun, kung nakikita nyo sa mapa, oh, ito ng dulo. Ito yan. Kung saan tayo na ngayon nandito, ito yan. Okay?